Sa tagal na ng paulit-ulit na nangyayari sa pag-abroad, ah, yung uh, kung minsan bigla ka na lang mapapaisip na ang tagal mo na pala sa abroad. Tapos, uh, kung babalikan mo yung mula nung una ka nag-abroad hanggang sa kasalukuyan, mapapaisip ka na siguro ito lang naman eh uh, doon sa mga uh, kagaya kong nag-abroad na yung talagang yung puso natin tsaka yung isip natin eh kahit nag-aano na tayo katagal nag-abroad, nagtrabaho sa ibang bansa, yung alam mo yung instead na masanay tayo doon sa uh, pag-abroad natin ng matagal na tayong nagtatrabaho sa ibang bansa, instead na maramdaman natin yung masanay na tayo, pero alam mo yung habang tumatagal na pagtatrabaho natin sa abroad, malayo sa pamilya, alam mo yung uh, lalo tayong uh, nagpupursige na uh, makauwi na, na makapag-for good na. Uh, siguro meron yung, may, meron yung iba na nasanay na, and uh, nung una talagang ayaw pa ni ayaw nilang magstay sa abroad. Uh, nung nakapag-adjust na hanggang sa nag, uh, nagbago na ng isip, hanggang sa yung iba uh, mas gusto nang manirahan sa abroad. Well, uh, sariling ano nila yun eh, sariling uh, choice nila yon. Lahat naman tayo may kanya-kanyang choice. Ngayon itong uh, uh, video na to, uh, para sa mga kagaya ko na O F W na alam mo yung kahit na anong tagal mo na sa abroad, yung every now and then uh, lagi kang nangangarap, lagi mong pinaplano kung paano ka makapag-for good sa atin sa Pilipinas. So isa ako isa ako isa ako sa ganong may uh, yung puso ay nasa atin talaga, nasa Pilipinas. Well, uh, isa sa bagay na na na, na napansin ko uh, lately lang na na-realize ko uh, mula nung nag-abroad ako, nagsimula nung mga unang kontrata, pangalawang kontrata, hanggang so on so forth na hanggang sa nakarating na ako dito ngayon sa kasalukuyan kong trabaho. Alam mo yung bawat, bawat alis natin sa bansa, meron tayong project eh, di ba? Meron tayong uh, gustong tapusin. Siyempre, pag may gusto kang tapusin, meron kang sisimulan. Normally, ganoon, di ba? One time na realize ko na Pagkatapos natin yung isang project na yon, normally kasi tayo talagang uh, pagkatapos ng isa nating uh, uh, project, ayan na naman, meron na namang bago, meron na naman tayong gusto. Alam mo yung darating na naman sa punto na meron na naman kayong bagong project, and then uh, ma-realize mo na yung ilang panahon na yung, yung, yung tinakbo na cycle na lang siya. Nangyayari is paikot-ikot na lang siya sa ganong sistema na pagka may bagong project, set up na naman ng bagong project. Pag natapos yung project na yon, another project na naman, hanggang sa mapapansin mo na ang tagal mo na pala sa abroad. Alright? So, ang ito para sa mga bago pa lang din nag-a-abroad. Um, yan yung isa sa mga dahilan bakit uh, minsan hindi talaga makauwi-uwi ang isang O F W. Maraming factor kung bakit hindi makauwi ang O F W. Either personal niya, personal reason niya, or dumarating sa punto na kagaya nga noon na hindi niya namamalayan yung time, uh, yung, yung mga, yung mga expenses nila na pagkatapos ng isa, hindi natatapos doon, tapos pag may darating na namang ano, uh, yun na naman, magsisimula naman sila ng bagong project. And yet, ang, ang uh, pinagkukunan nila ng resources ay yung pag-abroad ng kung sino man yung miyembro ng pamilya na, uh, na nagtatrabaho sa ibang bansa. Uh, nakuha niyo ba yung ibig sabihin, yung uh, punto natin dito, yung, yung pinupunto ko? So, talagang walang katapusan. Pagka naging sistema ng isang O F W, wala siyang certain period of time na hanggang dyan lang ako. Ito lang yung uh, pag naipundar ko na to, talagang hanggang dyan na lang ako. Alright. So, y- yun yung isa sa mga uh, nakakaligtaan ng isang O F W. Hanggang sa nalibang na siya, hanggang sa dumating na yung punto na hindi na siya mag, nagpap, hanggang sa alisin niya na sa isip niya hindi bumalik ng Pilipinas kasi wala na, wala na siyang time. Pag uwi niya ng Pilipinas, medyo mahina na katawan niya. Maraming ganyan eh, di ba? Maraming ganyan. Well, anyway, sabi ko nga, lagi kong uh, sinasabi, every now and then na pagka nagre-record ako, uh, ginagamit lang natin tong mga references na to. Hin- not, hindi para, hindi para ano, uh, atakihin natin yung mga taong, uh, yung mga kapwa nating O F W na gano'n na nangyari. It so happen na nagiging halimba, nagiging halimbawa lang, nagiging halimbawa lang sila para naman kahit papano uh, mabawasan natin yung mga ganong uh, pangyayari sa buhay natin bilang ano. Well, isa kagaya nga nung ano, nung mga lagi na babanggit ko sa mga videos ko. Isa ako sa nakakita ng buhay talaga ng pamilya ng O F W at saka yung nag-O F W na parehas ko yan na-experience. Kaya Isa, isa ako sa, sa humihikayat sa isang kapwa ko O F W na talagang pilitin natin ma-, makapagpundar, uh, ng isang sarili natin pagkakakitaan kasi there's no other way. Yung sasabihin mo tumaas ang sahod para mapalaki yung sahod mo, ang tendency is hahanap ka uli ng panibagong trabaho. Ang mangyayari noon, pag nakahanap ka ng mas malaking sahod na naman, mag-create na naman kayo ng panibagong project na tatapusin nyo. So yung cycle mo na nagtatrabaho ka sa ibang bansa is hindi yan matatapos kung gaganon ang mindset ng isang O F W. Sana uh, maging uh, uh, eye-opener din to, yung mga ganitong simpleng uh, reminder para sa mga uh, O F W na kagaya ko. And at the same time sa family ng O F W back in, uh, back in Philippines. And uh, please uh, feel free to uh, uh, follow and uh, comment down below uh, sa comment section natin kung ano man yung mga bagay na, na pwedeng makatulong o maging guidance ng isang O F W na kagaya ko, kagaya nyo, na siyempre marami rin, may, marami na rin kayo na experience sa pagtatrabaho sa abroad. Okay? So, kaya isa ito sa parang nagiging advocacy natin na uh, pag halimbawa na wala ba ang abroad, uh, uh, makakapag- makakasurvive pa ba? Meron ba tayong uh, alternative na resources na sariling atin? Diba? So, isa yan sa uh, lagi kong uh, pinapaalala at lagi kong uh, sinasabi sa aking, sa family ko na lalong-lalo na yan, uh, like nung nakarang araw nga, uh, kahapon, uh, meron kaming kailangan i-finance uh, na, na uh, kailangan sa small, small time business lang, pero malaking tulong siya sa isang kagaya nating mga O F W. Yan pa yung isang bagay na gusto kong ma-share na alam niyo yun, minsan may mga nagme-message sa atin na ano eh, nakapamilya na pwede bang padalhan mo ako ng ano, ng uh, ganito kasi wala akong pera. Alam niyo, minsan uh, uh, masakit man talaga na minsan tumanggi, minsan hindi na lang din ako nagsasalita. Masakit man tumanggi, pero darating yung punto na magiging cycle na yan eh, magiging, hanggang kung yun nagagawa natin ng paraan minsan yung mga pang personal use uh, ng family natin, lalong-lalo na nagawan natin ng paraan o i-priority natin yung halimbawa mayroong uh, uh, sineset up na sariling pagkakakitaan yung family natin, yun lalo yung suportahan natin kasi there's no other way na maka, maka, Kalas tayo doon sa sistema ng uh, rat race na tinatawag. Hindi tayo makakalabas dyan hanggat wala tayong alternative. Kasi sabihin natin, like for example, okay, maghahanap, magre-resign na lang ako sa kasalukuyan kong trabaho, and yet, mag-iempleyado pa rin tayo, papasok pa rin tayo at maghahanap lang tayo ng mas malaki-laking sahod. And yet, ganun pa rin magiging sistema, walang magbabago, di ba? Parang nung nasa Pilipinas, di ba, yung uh, sinasahod natin sa Pilipinas, napagkakasya eh, di ba? Pero nung nag-abroad na tayo, parang umaaray pa yung mag-asawa, yung family, di ba? Parang kulang, di ba? Something wrong, di ba? Kung nung lumaki yung sahod mo, parang mas lalo pang, di ba, dumami expenses. Di ba? Pansinin niyo, pansinin, pansinin niyo yan. So, kaya itong mga video na to, sana maka, uh, makatulong din uh, kahit papano, uh, maging uh, eye-opener or reminder sa bawat isa sa atin, uh, kagaya kong O F W na medyo tumatagal na sa abroad. Okay? Alalahanin natin na ang source lang natin is yung pag-abroad natin. Kung nakadepende yung pagbili mo ng bahay, syempre most, uh, more likely, halimbawa kung ang conservatively, kung ang halaga ng bahay is dalawang milyon, uh, conservatively, or most probably magda-down ka ng kalahati, or kung may pang-down ka ng kalahati, and then yung another half ng pre-, ng presyo ng property is huhulug-hulugan mo. And yet, ang resources mo, ang, ang, ang nakadepende yun sa pag-a-abroad mo. Diba? Ang puhunan lang natin sa pag-a-abroad is yung sarili natin, yung skills natin na kung bakit tayo hinire, yan lang ang puhunan natin. Paano kung isa dyan mawala? Diba? So, just try to imagine paano yung mga sinimulan mong gan-, uh, ganong kalalaking uh, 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 expenses sa atin sa Pilipinas. Kung halimbawa, kayo ng pamilya mo naka, na, nasa abroad, tapos magpapatayo kayo ng bahay sa Pilipinas, di ba? Minsan maririnig mo, maririnig mo yung presyo. Kaya nangi, nakakapanghinayang eh. Tapos maririnig mo, halimbawa sa usap-usapan, uh, nagpatayo ng bahay na ganitong halaga, limang milyon, tapos silang pamilya nasa, well, there's nothing wrong, uh, walang mali doon. Ang pinupunto natin dito, uh, nag-spend ka ng ganong kalaking presyo doon, and yet, hindi mo naman tinitirhan, di ba? Meron nga akong uh, napulot na isang uh, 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 information, uh, knowledge. Sabi nga eh, gaano man kalaki yung bahay mo, gaano man kalaki yung patayo mong bahay, a portion of it lang yung mai accommodate mo, tutulugan mo at the end of the day. Di ba? So, something to think about. So, lalo na sa ating mga O F W na kasi Kagaya nga nun, di ba, yung tayo, alam niya natin kung gaano kahirap yung mabuhay tayo na mag-isa, malayo sa pamilya. Ang pinakamasakit pa, halimbawa, kagaya nga ng marami dyan eh. Ultimo sa pamilya ko nangyari eh. Umalis siya, lil- binatilyo lang yung anak. Nung pag-uwi na, ikakasal na yung anak, di ba? Kung gaano kasakit. And yet, ma-realize natin yung buhay lang natin is yung paikot-ikot lang. Nasa abroad tayo. Uh, pagkatapos ng isang project natin, the next uh, year, the next, the following years, another project na naman. Di ba? Ngayon, kung hindi tayo magki-create ng sarili nating uh, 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 pagkakakitaan, and yet sa pag-abroad natin, isa lang puhunan natin yan. Uh, I would say, oh, sarili lang natin. Paano, di ba? Ang sarili natin, napaka-fragile niyan, di ba? Magkasakit ka, paano na, di ba? O worst comes to worst, uh, alam niyo na yung ibig ko sabihin, di ba? Uh, tao lang tayo, di ba? So, I hope na kahit papaano makatulong, uh, maging eye-opener, uh, something to consider. Uh, so, feel free din uh, to comment down below sa comment section natin. So, suggest or comment something na makakatulong or uh, maiko-consider natin how to ano how to execute yung mga plano-plano na yan. Those yung mga veterans na sa pag-abroad. So, that's it.